Okay guys, ito pala yung ginagamit ko sa ano, pag-fishing, night fishing ito. Uh, L E D lamp. Ano lang ito, forty watts na bibili sa Lazada. twelve volts. Tapos dinugsungan ko lang ng wire para mahaba. Mura lang yan, wala pang two hundred pesos. Tapos itong battery. Ito ay pinagpalitan lang sa aking motor. Kaya ito yung ginagamit ko sa dito sa twelve volts kong ilaw. Maganda ito kapag brown out o kaya night swimming, fishing, camping. Bale, ilalagay mo lang dito. Kiklik mo lang dito sa positive. Tapos yung itim dito sa negative. Ayan o, napakaliwanag. Sulit na sulit to. Tagal ko na itong ginagamit, almost two years na siguro to. Tapos ito naman yung battery charger pag nalobat. Uh, ito ay uh, saksak mo lang. Oh. I-click mo muna. Mura lang din yan sa Lazada. Yan ay two fifty. two hundred fifty pesos. Click mo sa positive, ganun ulit, negative. Sasaksak mo na. Ayan o. Makikita mo yan, nagcha-charge. Pag napuno yan, kulay green na yan, ibig sabihin full charge na. Ayan, napakaganda dyan. Ginagamit ko yan ng ano, walang patayan ay ano, umaabot ng twelve hours. Kaya napakasulit na yan. Napakatipid pa. Okay.